Start tayo mga kasiti. Yun na nga. Ito po yung nasa tabi mismo ng Philtrust. Recto mga kasiti. Yun na nga. Along Recto. May fan. Ayan. Stand fan.
Ayaw mo na yung magseryoso doon.
350 mga kasiti. Tapos yun na nga. 50. Galing sunog mga kasiti. Iba-iba. Oh, ang Carmen Planas or Burautan mga kasiti. Linggo. Alas 7 ng umaga. At may napansin tayong bisikleta. Uy. Mga ano. Sapatos. Gulong ng ano. Gulong ng eto mga boss. Good morning. Puntahan nyo na habang maaga mga idol. Itong meron siya. Sa mga mahihilig sa vintage tapes.
Recorder.
Ayan. Oh.
Nakuha na yung isa, 600, isang set.
Asang set. Ito mga vacant.
Oo, wala. Mga recorder na yan.
Mga recorder, okay.
Wala tayong silbi.
Okay, Tony. Okay. Pero mga vintage, sa mga mahihilig sa vintage, pwede ito, mga recorder. Tapos meron ta, uy, helmet ito. Good morning mga idol. Oh, ha? Oh, ha? 100 lang mga boss. Helmet oh. Ayos pa to ah. May visor pa mga boss oh.
Huli.
Hinuhuli mo eh.
Okay lang. Hindi naman tayo pwede sasabay muna.
Oh.
Hindi, pinapauna nga kita.
Ayan oh, 100 lang.
Nawawala ka eh.
Mamaya.
Tapos may mga gulong ng eto, panalo.
1.5, tatlo.
Ayun lang yun.
Tatlo na, 1.5. Isa,
Kay City Bike natin dyan.
dalawa, tatlong gulong mga idol. 1.5 lang, bali 500 ang isa. Tatlo, isa oh. Mga sapatos, kutsara.
200,
Wala, marami na ako nito eh.
Ito mga ganito, oh. 150. Oh, mga ano ah. Silver ba? Pero makakapal oh. 50 lang oh. Power bank. Laki oh.
Mayroon tayong talangka rito. Pagka mga laruan at mga talangka guys, mayroon tayo rito.
Baso. Ay, may nakita tayo kay Boss John Lloyd, oh. Ayun, oh.
Joel, magkano to? Tandaan. Ito na, may ano na oh.
100 lang mga boss.
100.
Well, magkano boss?
Eto, panalo. Itong ano mo, magkano? 700 mga boss.
Tama na tong ano guys.
Tinamaan natin.
Dito, what Joel?
700, oh. Na. Yan, panalo. 100 lang, oh.
Joel, sa'yo to. Magkano to?
Dami na.
Gahatan nyo. Magkano benta mo? 7.
700.
So, 700. UPC to eh.
Oh, ha?
Pang ano, computer. 700. Ito sa'yo rin. 500. Laptop? Laptop. Oo. 500 guys.
So magkano naman yan, boss?
500.
Ha?
500.
500. Ano yan, boss?
Laptop, laptop.
Magkano yan, boss?
Buksan mo para makita sa mga viewers natin.
700.
Oo.
700, mga boss.
Paano natin makita kung hindi yung binubuksan?
Vintage, oh.
Yan.
Yan, oh.
Ito po yung mga guys, oh. Yan. So mayroon tayong laptop dito mga guys.
Oh.
So upgrade 1 dito.
Yan.
Anong issue nito, boss?
Kompleto na to.
Ayun na.
Hindi alam, ang basta baka bahala ka na kay magpapadoktor.
Bag. Oo.
500 lang. Saan ka makakita ng laptop na 500?
500 lang oh.
Dito lang sa Carmen Planas.
Oh. Oo, compact.
As is.
O, compact.
Oh, yan ah.
As is po.
Yan, di ba?
500.
500 lang.
O, katulad yung pinggan, boss. Yung halimbawa may birthday, boss.
Ito.
Magkano yung isa niyan?
Magbe-birthday, plastic na lang katapat.
O, yan, plastic. Magkano?
Magkano?
Joel, basta ka.
Boss Joel, magkano dito?
Parang pinitpit na, boss. Bili mo, boss. Oo. Oh, panalo ka, boss, eh.
Lahat 150.
Yan, oh. Helmet, binili ni Boss Joey.
Shout out kay Boss
Kodak, oh.
Yan.
Joey. Yan.
200 lang.
Isa lang. <laughs> Sandaan lang.
1.5.
Oh, yan oh.
Tingnan mo. Tinawaran kanina sa atin ni Tony Vlog.
Kodak to.
Porkit, dapat binibigyan sa mga mamahirap.
100.
Huwag na sa mayaman.
Guys, oh.
<laughs> Ah, joke lang, ha.
Oh, 150.
Wala.
Pag may handaan, guys, oh.
Lahat na.
Pwede, pwede to, no? 150 lang lahat na to.
Oh, 150.
Halo.
50 lang.
Magkano, boss?
150.
150. Ilang piraso?
2, 4, 6, 8, 10, 12. Dami.
Ang dami.
15.
150?
150.
150, dami.
Dami. 2, 4, 6,
Gulo mo, ha?
150 raw.
8, 10, 12, 15.
Piraso.
Ha?
15.
Okay. Ay!
So, 150, 10 isa.
Espada, oh.
Ha? Oh, balot na. Oh. Kaya receive na lang sa mga customer yan. Receive na lang yan.
<laughs>
Yan.
Hindi pa kayo kumita.
Oh. Oh, dito naman tayo, baso.
Ayun, oh.
Saan tayo? Saan pa?
Espada, oh.
Dito kay ano.
Dito tayo. Kung gusto mo na
Gusto mo ng plato.
pag pinalo sa ulo, hindi pa rin nababasa.
Oh, yan. Meron tayong mga pinggan dito. Oh, yan. Mga pinggan.
100.
Magkano to? Magkano? Espada, oh. 700 mga idol, oh.
50. Ayun, 50 pa ang bawat isa.
700.
Yan, hindi ba basagin, hindi ba basagin, hindi ba basagin. Oh, meron pa, away muna tayo. Ano to ba guys?
Iispadahin ko si...
Espada.
<laughs> Iispadahin.
Ay, yung espada ni ano yan? Oh. Andres Bonifacio.
700 mga boss.
Panday.
700.
700.
Vintage.
Ano to?
Gulo nyo.
Muna yung ano, passport.
Dito yun eh.
Kami ni
Roman TV.
Duterte, wala eh. Hindi pala pwede eh. Nakakapasyal na rin sana doon.
Mga bago. Emergency light.
Kasi nakabili ng ano tawag doon?
700.
Lutuan, kalandi gas, kalandi bomba.
Hindi bomba. Oo.
Eh, mukhang magbi-business ng ang banana Q yun.
Pang Christmas.
Daming tao.
May coffee maker. May paspas pa. Oh. Working ba? Ang tanong. Coffee maker, 100. Tapos yung mga ganitong speaker,
Yan, 500 na lang yung original yan.
500. Oh, original, oh. Ayan.
Lobo yata yan eh.
Working mga kasiti ha. Working speaker.
Jamo, speaker, original, limandaan na lang.
500. 500. Si Joseph, hindi pa naglalatag. Yung mic.
Carmen Planas, Divisoria, no?
Barya ka dyan. Huwag na akong pahirapan. Kaya ka ng 20 mo, oh.
Safeguard, meron doon, no?
Palitan eh, no?
Ah, 450. Safeguard. Kay Mike, naglalatag pa lang. Ayan, oh. Ayun na, mayroon si Mike. Kasalukuyang naglalatag mga kasiti. May camera siya, oh. Video cam, kaya lang ano ba?
Apat, apat, 50, apat!
Apat na piraso. 50 pesos. Ika Mike, dan ako.
Sige, sige. 450 na, apat, apat!
Dadako tayo sa kabila. PNS building mga kasiti. Try natin tumawid.
50, apat, apat.
Eto, 50 pesos, apat na piraso na. Oh.
2027 expiration.
Safeguard. Oo. Apat na piraso.
450 na, apat, apat.
50 pesos. Ay! <laughs> Tatawid tayo mga kasiti. Playing cards, 20 lang. Motorcycle parts na naman. Ito, oh. Playing cards, 20. Mga shock na iba-ibang motor. Max, Mio, Click, kung meron. Ito, Motaro. Magkano to? Price. Motaro. Ayan. Gatas, oh. 100. Ayan, 100. Mga cup. Mirror, mga side mirror, 100. Iba-iba, pati ano, lever nga pala. May mga lever siya, oh. Ayan, mga idol. Ayan. Ito, maganda. Ayan, mga kasiti. Doon banda, wala tayong makitang vintage. Maraming naghahanap ng vintage, mga kasiti, kaya lang isa lang nakita natin kanina, yung telepono na iniikot. Mga kasiti, amplifier, oh.
Oh, ha?
20 lang.
Wala kayong ano.
Oo. Kaya kami siya, nagko-comment ako.
700.
Lintik ang camera mo. Ang ganda talaga sa TV eh. Yung TV ko kasi, binili ko. Ano, yung higher ang TV ko eh.
Wala kang plastic na malaki.
Ah, magandang klase.
Higher. HD. Hindi ako bumibili ng mga TV na ano.
Yung sa
Talaga pag pinapanood ko, quality quality yung ano, yung camera mo, yung kulay. Sabi ko sa asawa ko, gumawa ako ng 20 mil pa. Hindi ako ng camera kay City pa.
investment. Investment muna kasi yun.
Eh sabi, binigay na ako 10,000, ito na, binili ko.
Pwede na rin yan, ah.
Maganda naman ang camera eh.
Daanin mo sa edit. Ay, mga oo, sa edit, oh.
Sa edit na lang ano. Pero ikaw hindi ka na nag-edit.
Eh, alam ko lang mga
Ini-edit mo pa.
Ako pa rin. Oo.
Ang ganda-ganda ng anak ko na, ini-edit mo pa yun?
Hindi, minsan nakatuwad kasi yung ano. Ayan, oh, oh, sige.
Oh, sige. Mamaya, sabi ko tayo mamaya.
Oh, magkano ng araw?
700.
Ah, 700, pwede na. 700 mga idol. Magandang klaseng brand po kasi yun.
Nad. Yan eh.
Oo. Original.
Boss, benta namin yan 4K, bigay ko 3.5. Original na alloy 6.
3.5. Box. Ah, box.
Yan?
Opo. Pa-PCX yan, naatak lang yung motor ng kapitbahay namin, kaya 45 liters, boss.
Ila.
Original 6 yan.
Oh.
Magkano raw?
Magkano mo binabalandra yan?
Ito, bigay ko 3.5, 4K talaga bentahan namin yan, bigay ko 3.5, ano.
O, 3.5 na lang daw to, ha? Pwede bang bumawas sa 3.5 yun, no?
Sige, pwede.
Oo. Oh.
Hindi kasama helmet, ha.
Kasama yan, ha? Hindi kasama yan. Ito.
Helmet pa lang.
4, 4, 5, 4, 4, 5, 45 liters, no?
45 liters.
O, ito. 3.5, 3.5 na raw, mga katropa. So, yung 3.5 na yun, pwede pang matawaran.
Malaki na.
Oo, malaki na to. Oo, eh, kaya mo na ilagay dito yung 25 kilos na bigas.
Oo.
Tsaka ano tayo, may kasama na siya bracket tayo, ayun ang package.
Ayan na, katropa. Ito yung bracket niya, oh. Eh, lupit ang bracket mo, ah. Malupit ito.
Aloy.
PCX yan tayo.
Oo, malupit ito.
Aloy na rin eh.
Oo.
3.5, boss.
3.5, mura na sa 3.5 yan. Dahil ano eh,
Kasama bracket.
Yung kapitbahay namin na ano lang yung motor niya, nakatak lang.
Thunder yan.
5.
Oh, yung mga naghahanap ng ano, ha?
PCX yung motor niya.
Ano ba tawag dito?
Ah, top box, pang PCX.
Top box. Oo, top box.
45 liters.
Pang PCX mga
Hindi lang pang PCX, kahit saan pwede yan.
O kahit saan, basta pag di mo kailangan, tatanggalin mo to.
Basta quality, ano, compatible lang to.
Oo, pati mo na.
Yan, magkano mo? 30 pesos. 30 pesos daw to. O, mga ginang, ay, ano to, pandalaga to.
apat 100. Dress.
Yan tayo, may mga bago yan tayo.
Bago, tapos may mga box pa. Ito yung panalo.
Pan-display ko lang yan.
Magkano ang helmet mo?
Ito, may mga bago ha. 30 pesos lang.
Rom, helmet daw.
1.5 oh.
1.5 yung helmet mo?
1.5 yung helmet oh.
Guys, 1,000, pwede to.
Zebra, ah, maganda. Maganda yung ilalim oh. Mga kasiti.
Maganda yung helmet eh.
Maganda yung ilalim oh.
Boss, original alloy yan, boss.
Malupit yan. Tama yung ano yan, zebra.
Oo.
Oh, 30, 30, mura na sa 1.5. 1.5 lang yan.
1.5.
Kumpleto pa. Pati yung ano, maganda pa yung visor niya.
Ayan ha. Kung hindi man mabili ngayon, bukas pwede, no?
1.5.
O tay, pwede naman kunin yung Facebook ko kung sakali ko sa natin tay.
Oh. Oh, yung
Okay, sige, ano
Bibigay ko yan.
Facebook niya, sabihin mo yung Facebook mo.
Facebook mo?
<laughs> Archie Casas.
Ah, oh, ayun, oh. Yung hanapin niyo lang si Archie.
<laughs> Archie Casas tay.
Archie Casas.
Apo.
Para kang taga-Taguig, ah. Daming.
May mga kamag-anak ko doon mananay.
Kaya.
Mga ka-city, may nakita tayo. Ang ganda, oh. 1-1 to, pair na. Kay Michael, sa dulo ng Burautan, mga ka-city. Mura na. Malamang, ito yung gaganda. Tapos may lovebird siya ito. Ayan. Ganda na po. Magkano na nga po sa lovebirds natin?
Wala sir, 500 lang pare.
500 lang, uy, 500 lang.
White lalaki na po yan.
Babae lalaki, 500 lang, oh.
Juarez. Green Opa po, 1, 1, 1 yung pare.
500.
1, 1. Green Opa po siya sir, hindi siya yung mga Alps 1 lang po, o ordinary. Ay, may yellow ball po ako sir, dyan pula mo tayo.
Ito, oh.
Yellow ball.
Dito, magkano dito?
Eh, 1, 1 lang ako sir.
1-1. Mga ka-city, pair na, oh.
Pare, green Opa.
1-1. Sa lovebirds maganda, oh, 500 lang mga ka-city, oh.
Ay, babae lalaki po ayan.
Oo. Maganda na rin, oh, 500.
Kilala-kilala na yung mga
Kay Michael, hanapin nyo lang. Nasa dulo ng Burautan, mga ka-city. May mga maya din siya. Ayan. Ayan, oh, ha. Maya, tapos sisiw. Dito lang tayo sa mga ano. Ayan. Yung maya mo, magkano?
Eh, 120 lang sir, pare.
Ah, pair na, 120 lang. Pero maganda ano niya. Ayan. 1-1. Lovebirds, mura na sa kanya yung lovebirds.
At gigil-gigil pa na ako.
Oo, mura na eh. 500, at saka pair na eh. Pag malayo ba, hindi siya nai-stress or hindi ba mama?
Hindi naman po, party 9 siya pa ako.
Ganun ba? Anong meron tayo?
Ah.
Shout subscriber natin. <laughs> Nandito siya.
Thank you.
<laughs> Ayan. Oh, marami mga mic, oh. Mga fan, oh.
Alin? Ta? 50.
Kwenta lang, 50 pesos.
50. Oh, pinakyaw ko na. Ano, kaya na.
Oh.
Dami na, naupapaubos na.
50 pesos lang.
Pero dito mauubos, kalahating container ba nito eh.
Marami.
Andyan sa Pier 4.
50 pesos, oh.
Kaya alam kuya, mga battery eh. Mga battery na pagkukuha namin. Mga battery, nakukuha.
May kumpas doon, oh.
Ilan ba kailangan mo?
Radyo. Kasi Tapos may mga printer. Mic. Yung mic mo magkano na nga, no?
Alin doon?
Yan. 50, mga kasiti. 50, mic. Bukod dyan, marami pa.
Walang mga battery na.
Frame.
Napagkukuha. Nanay Neno. Pagtingin ko, wala na.
Madalang yun. Kaya nga eh. Boss, boss pa.
Oy! Hindi. Ano na? Hindi ka wala kang tinda? Saan ito? Eto na nga, may mga charger siya.
Ganun lang ang
50 pesos. Eh. Yung t-shirt mo magkano? Uy, magkano yun? Alin? Yun. 150 lang. 150. Tapos may mga t-shirt siya. Ito puti.
Bagay, 5 taon lang sa kulungan niya, kaya kita
150. Pantalon mo magkano?
lalayo niyo.
Pants, oh. 150 rin pantalon mo. Ah, 100. 100 mga kapatid. Ayan. Tapos may mga toy charger. May charger na cellphone. Remote. Ayan. Relo, oh. Dito muna ako. Relo mga kasiti. Wala lang may-ari. Mga kung anik-anik na baka kailangan nyo mga kasiti. Nasa dulo po tayo ng burautan mga kasiti. Mga kasiti, huwag kayong magtataka ho. Hindi yung lahat ng ano, blinablog ko. More on ano po tayo kasi. Sa working kaysa pagka alam natin medyo hindi ano, hindi siya, sayang din kasi yung ating ano, sayang din kasi yung ating ay
Oh, sa speaker. Anak ko sa Montalban.
Montalban.
Oo, oh, ikaw sa Rodriguez.
Ah, Rodriguez.
Shout out sa mga anak ko.
So, pangalan niyo po?
Mr. Ginto Basilio.
Ayun, nandito siya, nasa dulo ng burautan. Sige po. Ayan, mga kasiti ha, nasa dulo tayo. No? Babalik tayo, gawa ng walang masyadong items dun. Kung meron man, medyo alanganin ho tayo kasi minsan pag mga sira. Ano nga, hanggat maaari, iniiwasan na lang natin para hindi kayo mapagastos. Or kung ano man, eh, tatanong natin kung working or kung ano issue. Yun po yung ating, marami ho kasi sa mga subscriber natin, nagtatanong na rin kung pagdating sa kanila, kung may problema ba o wala. So, much better kung ibablog natin yung mga okay na, okay pa, or at least kung sinasabi kung working or hindi. Pero ito sa mga Ito mga bago. Ayan, ha. Radyo, transistor. Oh. Fan. Ito, alam ko, rechargeable ito eh. Television Rechargeable.
Kuya, pumili ka na lang ng iba kung ayaw mo nun.
Magkano to? 600 lang mga kasisi. Solar. Solar fan.
Pagkapasang radyo niya, bumili na sa dito, meron radyo niya, yun. Ginagawa ko lang sir, bumili ko ng ganito.
Hindi. Ayun kay